Yun mga paps, good morning sa inyong lahat. Isang magandang magandang umaga na naman sa ating lahat. Biyahe ulit tayo ngayon kay Joyride. So may pick up na tayo ngayon mga paps. Good morning sa inyong lahat. Dito lang to sa may court. For pick up na tayo, ang lapit lang. First book natin to mga paps. Si Sir K ba to o Ma'am K? K kasi yung pangalan eh. Ayan o. Ayan o, oo, oo, oo. K, ah, ah, Kay Kay. <coughs> Jesus Maria Joseph. Dito na ako mga paps. Pasok nyo.
Seven.
Ouch. seven eleven, sige. Saan ang puto natin? Doon pa naman to sa Mayaman Street na ma'am. Land Bank.
Opo, sa ano po yan? Quezon City Hall.
Hindi ba sa may sabi niyo to?
Quezon City Hall sa loob.
Ah, okay.
Sa harap na lang tayo pumasok kuya ng City Hall.
Kung papadaanin tayo, papadaanin ba tayo?
Papadaanin po tayo.
Sige po.
Pwede dun na to hanggang ten A M. Ah.
Okay. Oo kayo ma'am ah. Kami kasi malilate na siya eh. <laughs> Galing pa ng ano, North Caloocan. Oo. Ayan, nakaabot sila, palis na. <laughs> So yun mga paps. Na-drop na natin dito yung hataw na pasahero. <laughs> Hataw tayo kasi naghahabol sila ng oras. Sila na lang palang hinihintay oh. May meeting siguro sila. Dito lang to mga paps sa Circle, uh, City Hall ng Quezon City. Alright, complete na natin to. Ang fare nun mga paps is ano lang yun eh. Uh, two hundred thirty kinaman two fifty ni ma'am, two thirty-three. So all goods in the hood, may tips na tayo kaagad na twenty-seven. Alright.
So yun mga paps, bali lalabas na tayo kasi dito sa loob ng City Hall na ay hindi tayo makakakuha ng book kasi puro dito mga papasok. Kaya wala pa ngayong uuwi kasi maaga pa, kaya kailangan nating lumabas ng Kalayaan. Ang mga tao ngayon dito ay puro papunta, puro papasok pa lang kasi maaga pa. Di ba? So waiting tayo dito sa labas mga paps. Sa labas tayo magwe-waiting. Dito sa labas naman ng Kalayaan, dito marami na tayong makukuha. Ayan. Dito tayo mag-iintay mga paps. Eh tayo sa may Shell. Alright mga paps. Drop off na natin dito yung ating pang pangalawang book pa lang natin mga paps yun. Bali nag-aalalay talaga tayo sa mga booking na papasok kasi may iniintay tayo na parating yung tito ko. Uh, galing probinsya. So nakasakay, nakasasakay lang niya ngayon ng van sa Real Quezon. So ang baba niya ay sa may uh, S M Fairview, kaya dapat hindi ako ano, hindi ako kukuha ng book ng palayo para once na malapit na siya eh kailangan natin ng umuwi. Alright mga paps, medyo umaambo na. So need na nating lumabas dito. Marami nagja-jogging dito mga paps. <coughs> Jogging din muna kaya tayo. Sana hindi masyadong malakas ang ulan doon. Sana hindi masyadong malakas ang ulan, no? Pwede ba ditong gumanito?
Wait lang, kuya.
Pwede? Pwede? Wait lang ma'am, itataas ko lang to kasi hindi ko siya naikukunik eh. Yan, okay na yan. Tapos lock mo na lang. Pag ganun.
Sorry, kuya.
Ayan, ikot ka ma'am. So yun mga paps, na ibaba na natin dito yung ating pang, ilan na ba yun? Pang tatlo, pang apat. Po.
Ano yung booking mo?
Wala pa sir, kakadrop ko lang. Opo. <laughs> Kakadrop ko lang sir eh.
Wala pa sir, wala pa sa akin. Pero may nag-accept na ng book nyo. Ah, papunta na yun sir. So yun mga paps, na-drop na natin dito yung ating pangatlo. Pangatlo yun mga paps. Una, pangalawa, oh, pangatlo. Pangatlong book. So nandito tayo ngayon sa may uh, Marikina mga paps. So lalabas tayo dito sa may uh, tapat ng Santa Lucia. Ay hindi pala. Dito lang. Balik tayo rito sa may M R T station. Pagas muna tayo. Pagas tayo, pagas tayo muna mga paps. So yun mga paps, isang maambong-ambong araw. <clears throat> Waiting na lang tayo ng booking dito. Pinasukan tayo papunta ng ano eh, Taguig. Ko hindi ko na kinuha. Kasi hindi ko hindi ano, hindi hindi dapat ako kukuha ng palayo kasi maya-maya lang eh dadating na yung tito ko. Susunduin ko siya sa may S M Fairview. So hanap lang ako ng gasolinahan dito mga paps. Tapos pagas muna tayo. Alright? Ride safe sa atin lahat mga paps. Ingat tayo palagi. Medyo maambon. Friday ngayon mga paps. Friday twenty-one ng September. Madali lang namang hanapin nyo basta walang space yung kuya sa Kamark.
Okay, thank you.
Thank you po ma'am.
Mag-ingat sa pagbiyahe.
Sige po. Uwi na rin ako. <laughs> Thank you ma'am. Oh, pia. Alright mga paps. So yun mga paps, na-drop na natin yung ating last book. Ang layo na. Ang layo na ng pinanggalingan ko paps. Uh, galing tayo ng uh, Marikina. Tapos dumiretso na ako uwi, rekta. Sa may S M Fairview, nakuha ko to si ano, sa may Ayala Terraces. S M Fairview, Ayala Terraces. Nakuha ko to si ma'am. <clears throat> Call center. Pauwi dito sa Bagumbong mga paps. one hundred twenty yung binayad sa atin. Alam ko one hundred eleven lang yan eh. So at least nakakuha pa tayo ng pandagdag.
Kahit pa paano, 'di ba? So complete na lang natin to mga paps. Baka makakuha pa tayo pabalik ng S M. Complete ko lang to. Pero pauwi na rin ako. So gagapang lang tayo pauwi ng ano, Donabel, si Ma'am Donabel. Gagapang lang tayo pauwi ng naka-on yung notification natin para if in case na may pumasok na malapit sa may lugar natin, i-accept natin. twenty-seven, makaka-accept pa to. one hundred pa yung pwede. Oo, yan. ninety-seven sa Barte. one seven. Pinasukan agad tayo mga paps. Ano to? Ay, ang layo. Medyo malayo mga paps. Hindi na natin i-accept. Medyo malayo. Medyo malayo. Malayo ang pick up mga paps eh. Banda ba to? Bulacan na, okay. Ang layo. five point nine kilometers yung pick up mga paps. <laughs> Parang sinampal tayo dun ah. Pakalayo nun. Alright. So, siguro hanggang dito ko na lang muna tatapusin yung aking vlog mga paps. Ah, maraming salamat sa pagsama sa biyahe natin ngayong araw na to. Thank you, thank you so much. And sa mga kapwa natin riders, ingat tayo palagi. Ah, lagi nating tatandaan, laging may nag-iintay sa atin ng mga mahal natin sa buhay. Kaya ride safe, ride, ah, ride safe everyone mga paps. Alright. See you next vlog mga paps. Bye bye.